Uso ngayon ang pagupitan, summer eh. All goods. Okay, pagupit. Si Rod, si Rod lang kasi nagugupit sa amin eh. Tama ka, Rod?
Sino, sino kasama pa?
Kaming dalawa ni Rapi, sasa kung sasama kayo.
Kasama ko ah.
Okay. Pagupit na. Okay na yan, all goods na, Rod. Next si Rapi. Papagupit ako ng semi-kalbo.
Sure yan ha.
Ah, number two, Rod.
Number two. Bigyan mo na muna tayo ng iba kasi yung guide ko eh. Hindi katulad nung konti. Parang...
Summer, mainit eh. Lalo na pagdating sa trabaho. Uh, yan na po. <laughs> Start na, sunod si Rapi. Rapi, papa papakalbo ka rin? Pakay? Ah.
Oh, huwag kayo manginganyo ha.
Tara.
Ah, magpaalboy na to.
<laughs> Mainit kasi, Rod eh.
Pakalbo kaya ako?
<laughs> Ako magpa...
Baka di ka mapasukin doon sa department mo.
Tanga na, baka mamaya pagalitan ako sa hotel.
Hindi yan?
Hindi ah.
Tapos imbis na makakayakap ka pa ron, eh, itakwil ka na ng mga <laughs>
<laughs>
You look like a gangster, sabi sa'yo.
Ako, papakalbo talaga ako.
Trim lang ako. Baka mamaya magalit si Bartos sa akin.
Trim ka lang?
Putang ina.
Hindi yan.
Sure ah?
Oo. Oh.
Yung pinakamaliit.
Oh, number two lang. Bilog naman yung ulo ko eh. Pa-M yung ulo ko, pa-M. Majimbo yan eh. Ayan, natin yung makikita mo, Rod. Ah, oo. Oh. Di ba, Rod?
Oo nga, no? Yan, magandang kon, magandang noo yan eh, yung ganyan.
Oh, pa-M yan, natural yan, natural. Huwag mo nang ahitin yung gitna, yung M niya, Rod. Ganyan na siya.
Okay.
Oo, diretso na.
Ano, okay na yan?
Hmm.
Hindi ko alam kung dos to o tres eh.
Dos lang, dos.
Dos lang to?
Oo. Baka tres nga eh.
Tres to.
Oo.
Ah, ano? Itsa mo pa?
Oo, gawin mo dos. Dos mo siya ng konti. Kumbaga si ano, anak ni Baby Ama. <laughs> Ayan, dos, Rod.
Oo, dos.
Ah, dos. Para pagpasok sa Friday.
Gulat lahat.
Oo. Yan ang pinakamabilis na gupit, no, Rod?
Oo.
Ah. Sarap sa pakiramdam niyan, tipid sa shampoo.
Ang lamig niyan.
Ano lang yan, ilang araw na lamig lang yan.
Hmm.
Ah, Pa-M yan, natural. Kaya pag nagpapagupit ako, sasabihin, sinasabi ng iba eh, pinapashape ko daw yan na M. <laughs> Ayos. Ilang taon din? Two years din bago ako nagpagupit ng ganito, Rod.
May basbas ba to?
Oo, may basbas na yan. Kaninang umaga.
Magpapagupit ka din, ay?
Sabi niyo, bahala kayo sa buhok niyo. All goods. Ayos ah. Bilis matapos ah, na Rod. <laughs>
Saka maganda yan, sama-sama tayo.
Uh, parang masaya. Nakaraan sa park, ikaw yung wala naman.
So, hindi pa ako napunta ron eh.
Hindi to, sa park dito. Oh.
Ah, oo. Hindi pa ako napunta sa bola.
Ay, hindi pa ba?
Hindi pa.
Ah, sa Arcadia nga pala, ano?
Okay, dyan lang.
Hmm, Arcadia pa lang. Doon masarap mamili, Rod.
Nang.
Ng stock sa Arcadia. Ay, sa ano, sa Wola.
Mura.
Oo. Yung buto doon, minsan tres. Dos yan doon, oh, Rod. Dos nga siya.
Dos siya.
Kanina tres.
Ganun naman ako pag nagkakalbo eh. Hindi naman, hindi ko naman agad tinitira ng dos.
Pinapataas mo muna ng konti, ano?
Oo, siyempre baka mamaya magulat din yung
Yung gugupitan mo, no?
yung gugupitan ko eh. Hindi niya expect na
Dati nung naggugupit ako, skinhead. Sarap sa pakiramdam. Ayos, skinhead. Ay, hindi pala, papunta na sa skinhead. All goods. <laughs> Oh, letter M.
ganda nga, ganda nga ng korte mo kung sa
After three months, mahaba na. Tapos back to normal, nagupit na ulit. Nothing gawin. Kasi ano na yun, tapos na yung ano nun. Summer. Hindi, sa autumn na ako magpapagupit ulit, Rod. Mukha akong bibitayin, ha. <laughs> Ang huling araw. <laughs> Di ba ganun daw pagbibitayin? Anong huling pagkain na kakainin mo? <laughs>
Yung ano pare
Kainan ka namin ng maraming pagkain dyan.
Sa lahat ng baby tayo, ikaw yung
Ang huling araw.
Ang huling, ang huling araw ni Baby Ama.
<laughs> Ang huling araw. <laughs> Tapos na. Ahit na lang.
Dito ka sa akin ko. Dito ka lang.
Yan na. Ginamitan na po ako ng labaha.
Yung harap, di ko nagagalawin yan.
Kung medyo mahaba, ganyan mo lang.
Yan lang, dulo-dulo.
Hmm, dulo-dulo lang. Para natural lang talaga siya. All goods na agad.
Dito ka.
Diba? Tapos na. Lakay, next. Thank you, thank you. <laughs> Ang huling, ang huling hiling. <laughs>
Pagkain niya sa lamesa, yung marami, ano?
Diba?
Tapos,
Bilog, lakay na. Oh.
Mukhang tumaba eh.
Lalo lumaba.
<laughs> Gasol. Next, next, next.
Dapat mas maliit.
Ha?
Mas maliit.
Sakto lang. Next, next. Hirapin ang next. Okay.
Oh, putik.
Maliligo na ako eh.
Patugtog ba tayo?
Ano ba yung nauso ngayon?
Ay, oo no, may uso ngayon yung may ano dito no.
Yung may kilay.
Yung may cut. Paano yun?
eh, kanya sa mga mga ahati buhok dito.
Oh.
Aahitin dito.
Oh, dito rin ang ah, direct.
Itatagos, itatagos yan.
<laughs> Paggupitan ko nga ito ron. Gupitan mo nga mamaya.
Ah.
Ito. <laughs> Maganda no? Kaliwa no? Kaliwa ba o ano? Itong buko na to dito. Alam mo, kulot-kulot dito. Oh, yan oh.
Kaya nga, gusto kong tanggalin, baka aso baka, baka maubos eh.
Ang hirap. Ewan ko ba't ganito ang buko dito, kulot. Dito sa sa kanto niya.
Ito nga, tanggalin ko. Nagkukon siya eh.
Ano?
Baka ma, ma, mapaiksi.
Nagpa-flying.
Ayaw mo na.
Oo.
Oh, nag...
Ito, itong dalawang to.
Oh, kulot-kulot yan.
Fly away, yun.
Dito sa gitna.
Kaso nga lang, pag talaga gaganyan mo yun.
Hindi, ayoko na yan eh.
Tawag na pala. Oo, ganda na lang. Gupitan mo na nga yan. Manipis lang naman yan, di ba?
Hmm, guguhitan ko lang yan ito eh.
Oo, guhit lang, oh. Gupitan mo nga.
Yun oh! Kagwapo eh!
Siyempre, bye!
Wala, dito, dito oh. Oh.
Guhit-guhit na yan. Matatakpan dito pag lumaki na naman. Tutubo naman to eh, di ba?
Hahaba rin yan.
Mm.
All goods. Gupit matapang. <laughs> Sakit. Gupit ano, last night. <laughs> Tapos na nun?
Mm.
Ah, oh, gwapo. All goods.
Oh.
Ayos na.
Cinco Barso.
Next. Yung gupit ano, konyo.
Gupit, ano to, ah, Justin Bieber.
Anong gupit? Justin Bieber.
Lakay ako na maggupit sa'yo, may dala akong sombrero dyan, libre.
Meron ako eh.
<laughs> Meron kami sombrero dyan, marami. <laughs>
Alam mo naman yung mga katulad namin ng buhok, medyo may iniingatan na.
May dala kang gamit, paggupit wala?
Okay.
Ayun lang, papagupit na ako dito.
Go!
Pagupit ka na rin.
Hmm.
Ano?
Ito,
Ha?
Papagupit mo muna lang, papagupit mo muna siya.
yan. Ha?
Ah, hindi pa naman yari ako, puro pa, puro pa ako eh.
O sige, tama.
Oh, ayan, meron pa.
Akin na, para isang ko na lang, isang kwentuhan na lang.
Next customer. Sabi nga nila, pag gupit barbers, kwento ang barbers.
Hmm.
Next, mamaya yung mga magugupit sa magugupit naman ang magpapagupit.
Hmm.
Uh,
Hindi na uso ko ngayon, kwentong barbero, marites na ngayon.
uh, <laughs> para test na ngayon, ah.